Good day, everyone. So, because of the Tropical Depression Kristine, we don't have classes for 2 days now. So, we opted to have this recorded discussion for us to finish the coverage of your exam. Now, last week and last Monday, we have already discussed about mga sinaunang kabihasnan sa Mesopotamia, mga sinaunang kabihasnan sa Ilog Indus, and sinimulan na natin noong Lunes ang mga kabihasnan sa Ilog Huang Ho. At sa kanila or sa Ilog Huang Ho, ang tawag ay mga dinastiya kasi ang mga namuno ay iisang pamilya lamang o angkan. So, kapag ang ibang mga kabihasnan, sila ay gumamit ng imperyo or mga imperyo, sa China naman ay mga dinastiya or dynasty sa English. So, again, paulit-ulit, ang pinakaunang dinastiya sa China or sa Ilog Huang Ho ay ang Xia. So, sila ay nag-ugat mula sa Longshan, isang kulturang Neolitikong laganap sa lambak ng Huang Ho. Napaamo nila ang mga hayop katulad ng baboy, aso, baka, kambing, tupa at iba pa. And ang pinakaunang namuno sa Xia ay si Emperador Yu at again, nagawan niya ng paraan ang pagbaha sa Ilog Huang Ho. So, ito si Emperador Yu. So, matagumpay niyang naharang ang isang malaking pagbaha sa Huang Ho at sa kanilang panahon, ang tawag nila sa kanilang bansa ay Zhongguo, na ang ibig sabihin ay Middle Kingdom. So, ang tingin nila sa kanilang sarili ay sila yung pinakamataas sa mga naunang mga kabihasnan. So, tingin nila sila ang sentro ng mundo. So, Xia. Pangalawa ay ang Shang. So, Xia, Shang, na pinamunuan naman ni Tang. So, si Tang ay isang hepe ng tribong galing sa hilaga ng Ilog Yangtze at itinatag niya ang dinastiyang Shang. So, sa panahon ni Tang ay na-introduce ang sistemang feudal or feudal system. Again, ito ay nagmula sa Europe sa pamumuno ni Charlemagne. So, sa sistemang feudal, ito ay paghahati ng malawak na lupain na ipinapangasiwa sa tapat na mga tagasunod ng emperador. So, kagaya ng example ko last time, Say for example, ako yung emperador at mayroon akong mga loyal warriors nang dahil sa kanilang serbisyo ay bibigyan ko sila ng lupain at sila na ang bahalang mag-manage sa mga lupain na iyon. At sa dinastiyang Shang, natagpuan ang mga oracle bones, tortoise shell at cattle bones. So kung kay Ashurbanipal sa kanyang royal library, ang mga nakalagay roon ay ang mga stone tablets. Sa Shang naman ay mga oracle bones. Inuukit nila ang kanilang mga lathalain sa mga shell ng tortoise or mga sea turtles, mga pawikan. So, ana nila iukit ilahang mga laws, kaya ito tinawag na mga oracle bones. Pangatlo ay ang dinastiyang Chu. So, ipinagpatuloy lamang nila ang kabihasnang inilatag ng Xia at Shang. So, ang uri ng pamumuhay, way of living ng Chu ay sinunod sa dinastiyang Xia at Shang. However, mayroon silang mga kaisipan or may mga kaisipan na nabuo sa panahon or dinastiyang Chu. Mayroon tayong tatlo: Confucianism, Taoism, at Legalism. So, Confucius, siya ang nagtatag ng Confucianism or kilala rin siya bilang Kung Fu Tzu, at sa kanya nanggaling ang Golden Rule or ginintuang utos. Huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin sa'yo, na naglayong magkaroon ng tahimik at organisadong lupain. So, again, Confucius, Golden Rule, do not do unto others what you don't want others do unto you. Sumunod ay ang kaisipan na itinatag ni Lao Tzu. So, ito si Lao Tzu, siya ang founder ng Taoism. At sa Taoism ay naniniwala sila na mayroong balanse sa kalikasan at sa daigdig at pakikiayon ng tao sa kalikasan. So, di ba, sa Confucianism, I mean sa Taoism, sila ay naniniwala sa yin at yang. Yin, so di ba, balanse lamang ang kasamaan at kabutihan sa daigdig. Pati na rin ang mga kababaihan at kalalakihan. Sunod na kaisipan ay ang kaisipang legalism. So, sa kaisipang ito, naniniwalang ang tao ay pinanganak na masama at makasarili, subalit maaaring mapasunod sa Maaaring mapasunod sa pamamagitan ng mahigpit na batas at marahas na kaparusahan. Ang pinuno ay dapat magtaglay ng absolute power. So, kagaya ng nasabi ko noong Monday, sa legalism, sila ay naniniwala sa absolute power. Dapat daw marahas ang mga batas at kaparusahan sa isang lugar para matakot ang kanilang nasasakupan. At kapag may takot ang tao, ibig sabihin ay susunod sila at hindi sila susuway sa iyong mga batas. So, Cha, Shang, Chu, Qin. Again, ibang mga references, maaaring ang Qin ay basahin as Kin. So, yung iba, Qin. So, parehas lang iyon. So, sa panahon or sa dinastiyang Qin ay napag-isa ang China sa pamumuno ni Qin Shi Huangdi or kilala rin siya bilang Shi Huangdi. So, nagawang pag-isahin ang mga nagdidigmaang estado sa China, ipinahayag ang sarili bilang unang emperador at again, kilala siya bilang Shi Huangdi or Shi Huangdi. At sa kanyang panahon, naipatayo ang Great Wall of China laban sa mga mananakop na mga barbaro. So, iniutos ang pag-standardize ng wika, sistema ng pagsusulat at batas upang iisa lamang ang susundin sa buong bansa. So, nagpatupad siya ng batas na dapat raw iisa lamang ang gamitin na wika at system of writing para mas magkaintindihan at mas ma-unite niya ang China. Ipinatayo ang Great Wall of China upang magsilbing tanggulan laban sa mga tribong nomadiko na nagmula sa Hilagang China. So ito, or ang mga barbaro na nagmula sa Hilagang China, sila ay mananakop at kaya ginawa ang Great Wall para panglaban sa kanila, para hindi nila madaling malusob at mapasok ang China. Cha, Sha, Shang, Chu, Qin, at Han. So, ang Han ay kauna-unahang dinastiyang yumakap sa Confucianism at sa panahong ito nagsimula ang pagsulat ng kasaysayan sa China. So, ginamit nila ang Confucianism bilang gabay sa kanilang pamumuhay. At mayroon silang mga naimbento na mga aparato or mga instrumentong pang-siyensya.
So, nakagawa ang dinastiyang Han ng kompas, ginamit upang makahanap ng pinakamaswerteng lugar para sa pagpapatayo ng gusali o posisyon ng libingan. So, 'di ba sa China rin nagmula ang Feng Shui. So, 'di ba sabi sa Feng Shui, may mga lokasyon kung saan maswerte ka kapag ang bahay mo ay naka-face sa sunrise, mga ganyan na kaisipan. So, gamit ang kompas, 'di ba, kompas, magsasabi yan kung saan ang north, south, east, west. Ginamit nila iyon para makahanap ng maswerteng lugar or position. Gayon din sa kanilang mga libingan or tomb. Sunod ay armillary sphere, ginamit sa pagtukoy sa eksaktong kinalalagyan at pagbabago ng posisyon ng araw, buwan at mga planeta. So, ang pangalawang picture, hindi iyan ang Earth ha, kundi iyan ay nagpapakita ng mga mekanismo or paggalaw ng mga planeta sa solar system. So, bawat orbit, so may mga orbits dyan ng planets at malalaman ang kanilang mga paggalaw or movement. Sunod ay ang acupuncture. So, first picture. Ito. Pagtutusok ng mga karayom. So, yun ang acupuncture. Pagtusok ng karayom sa iba't ibang bahagi ng katawan ng pasyente, depende sa karamdaman. So, ang mga medical professionals, they practice acupuncture, especially sa China. So, naa gani post, no, about stroke daw and first aid daw sa stroke if naa moy kaila nga na stroke at the moment or kana bitang na stroke, ang first thing daw ana buhaton kay i-pierce, so pang tusukon ang kani mga fingertips ani dinhi para murag mogawas ang pressure. I don't know the scientific explanation about it. Basta kay i-practice ang acupuncture. So just like this. Next is civil service examination. Ito ay pagkuha ng pagsusulit sa serbisyong sibil para sa mga gustong maglingkod sa pamahalaan. So until now, we still practice this civil service examination to choose individuals who are capable sa mga posisyon sa government. So, Natay civil service examination, ang mga makapasar ana possible nga makatrabaho sa government kay i-test man ana ang imuhang mga kasanayan, imong skills, imong capabilities sa different fields. So if makapasar ka og civil service examination, pwede kang mga-apply sa government nga mga offices. Xia, Shang, Chu, Qin, Han, at pang-anim ay Sui. So, ipinagpatuloy ang paggawa at pagsaayos ng Great Wall. Pinagawa din ang Grand Canal na nagdugtong sa Ilog Huangho at Ilog Yangtze. So, by the way, hindi agad-agad natapos ang Great Wall of China ha sa dinastiyang Qin. It took them several years to finish the Great Wall of China, especially if during wars na maguba na sad balik ang Great Wall o na mao na. It took so many years to finish the Great Wall of China. At nagpatayo sila ng Grand Canal. So, di ba, may mga ipinagawang kanal noon, di kanal nga literal nga kanal kanang atong nailhan nga kanal karon. But nagkaroon ng connection between rivers, especially sa Yangtze and Huangho. Gigam-an nila og connection between rivers para dali na lang ang passage or ang pag-travel from one place to place. So other canals kay kana bitong from a river to the sea nga na para dali na lang ang travel. How many years was the Great Wall of China built? Let us see. Oh, the construction lasted over 2,300 years. So, ganun kahaba ang pagpapatayo ng Great Wall. Dinastiyang Tang. So, itinatag ito ni Li Yuan, dating opisyal ng Sui na nag-alsa laban sa dinastiya dahil sa pang-aabuso. So, kagaya ni Nabopolassar, di ba si Nabopolassar ay hindi rin niya nagustuhan ang pamumuno kaya niya ipinatatag ang Chaldea, if I'm not mistaken. So, si Li Yuan, hindi niya nagustuhan ang dinastiya na or ang mga batas na inilatag sa Sui, kaya siya nag-alsa at nagtayo or nagtatag ng kanyang sariling dinastiya, ang Tang.
Tinangkilik ang Budhismo, ibinalik ang pagkuha ng serbisyo sibil at nakipagkalakalan sa India at mga teritoryong Muslim. At ang panghuli ay ang Dinastiyang Sung na itinatag ni Zhao Kuangyin. So, kani si Zhao Kuangyin ang naa sa babaw. And then, si Wei Chong, siya ay emperador na tanyag sa larangan ng sining, magaling na makata at pintor. At sa dinastiyang Sung, sinimulan ang foot binding or pagtatali sa paa na naging mahalagang salik para makapag-asawa ng may kaya sa buhay. Kasi sa panahong ito, naniniwala sila na ang babae raw kapag maliit ang paa ay maganda. Kaya ang mga babae pinilit nilang itali ang kanilang mga paa at mayroon silang special shoes. So, naa sila special shoes para mahimo jud nga gamay ilahang mga tiil. At yes, ilahang ibangan para bitaw mugamay. Mangita ta. Foot binding shoes. No? Imagine ganito kaliit na mga sapatos. So, loading. Yan. Itinatali nila ang kanilang mga paa para masuot ang mga ganito kaliit na mga sapatos. So, kapag ikaw ay may maliit na paa, maaari kang piliin ng mga mayayaman na mapapangasawa. So, yun lamang ang mga iilan sa dinastiya na nabuo sa Ilog Huang Ho. So, 8 ra to. There are still more, pero mao to siya ang main ng mga dynasties. Xia, Shang, Chu, Qin, Han, Sui, Tang, at Sung. So, ngayon naman ay ang mga sinaunang kabihasnan sa lambak ng Ilog Nile, ang Ehipto. So, biyaya ng Nile or gift of Nile ay ang Egypt. So, ang tawag naman sa mga pinuno sa Ehipto ay mga pharaohs or mga paraon. So, nakalikha sila ng sariling kalendaryo na nagtakda ng 365 5 araw sa isang taon. So sila ang nakaimbento sa calendar na ginagamit natin ngayon. Although other civilizations, mayroon silang mga kalendaryo, pero sa Egypt ang 365 days. At ang kanila namang sistema ng pagsusulat ay ang hieroglyphics. So kung sa Sumer ay cuneiform, sa Indus naman ang tawag sa kanilang system of writing ay Sanskrit, Sanskrit, Sanskrit. Sa Egypt naman ay ang mga hieroglyphics. So may mga simbolo rin na nagsilbing mga or may mensahe na ipinararating ang mga simbolong ito. So, hieroglyphics. Sa Egypt naman, kung sa Sumer at sa Indus, mga imperyo, sa China, mga dinastiya, sa Egypt naman ay mga kaharian. First lang or first part sa ilahang pag-rule is sinaunang dinastiya, sunod matandang kaharian, gitnang kaharian at bagong kaharian. So ngana ang division sa pag-rule sa Egypt. So sinaunang dinastiya na pinamunuan ni Menes, pinag-isa niya ang Upper at Lower Egypt at ginawang kabisera ang Memphis. So 'di ba, before ni Menes or before sa pamumuno ni Menes ay dalawa or nahahati sa dalawa ang Egypt, Lower at Upper, at ito ay pinag-isa ni Menes. So nagsimula ang paggamit ng hieroglipiko or hieroglyphics at papyrus. So ang papyrus, yan ay form of paper sa Egypt. So sinaunang papel sa Egypt, papyrus. So sunod sa sinaunang dinastiya ay ang matandang kaharian na pinamunuan naman ni Khufu or ni Cheops. Siya ang unang paraon ng matandang kaharian at nagpatayo siya ng mga piramideng may perpektong hugis. So sa panahon ni Khufu, naipatayo ang Great Pyramid of Giza na isa sa pitong kahanga-hangang tanawin sa daigdig. So 'di ba, kagaya nung Hanging Gardens of Babylon, 'di ba, parte iyon ng Seven Ancient Wonders of the World, pati na rin ang Pyramid of Giza. So ang mga piramide or pyramids sa Egypt ay ginawang libingan Ng kanilang mga pharaohs. So, bawat pyramid or bawat piramide ay sumisimbolo ng kapangyarihan ng kanilang mga paraon at sila ay naniniwala sa afterlife. So, mao nang if maglubong sila og ilahang pharaoh, iapil ang iyang mga treasures, mga gold, tanan nga nabilin sa ilahang ruler or sa ilahang pharaoh before namatay, isod apil aning pyramids kay they believe na ito ay paghahanda para sa susunod na buhay, para sa afterlife. So mao nang 'di ba naay mga movies nga og musod na sa kanang pyramids kay naay mga treasures, gitapok ang mga kayamanan adto. Well, that is true kay again, once mamatay ilahang ruler, ilubong tanan pati iyang mga treasures. So, sinaunang dinastiya, Matandang Kaharian, sunod ay ang Gitnang Kaharian. So, ang namuno sa Gitnang Kaharian ay si Amenemhet II. Siya ay pinakadakilang hari sa panahong ito. Inayos ang gulo sa pagitan ng mga maharlika at nagpagawa siya ng isang kanal na nag-uugnay sa Ilog Nile at Dagat Pula at nagpagawa ng dam para sa mga magsasaka. Again, noong unang panahon, para mas mapadali ang kanilang paglalayag or pag-travel, ay nagpagawa ang kanilang mga pinuno ng mga kanal or grand canals, mga malalaking kanal para pagdugtungin ang mga bodies of water. Sunod ay ang Bagong Kaharian. Sinaunang dinastiya, Matandang Kaharian, Gitnang Kaharian at Bagong Kaharian. So, unang namuno sa Bagong Kaharian ay si Ahmose the First. Siya ay nagtatag ng malakas na hukbo at matagumpay na napaalis ang mga Hyksos. So, mga Hyksos, sila ay mga colonizers or mga mananakop at ito ay napagtagumpayang paalisin ni Ahmose the First. So, sinimulan ang Bagong Kaharian at kasama ang kanyang hukbo ay nilupig ang mga maharlikang nag-aaway. So, si Ahmose the First, siya ay may sister or may babaeng kapatid, si Reyna Hatshepsut, at ang kanyang anak naman ay si Thutmose the Third. So, Si Reyna Hatshepsut, siya ang kauna-unahang pinunong babae sa daigdig. So, sunod na to sila Cleopatra. So, si Reyna Hatshepsut jud ang first lady nga ruler sa world. So, pansamantalang hinawakan ang kaharian dahil si Thutmose III ay wala sa sapat na gulang. So, di ba si Amos the First ang papa ni Thutmose. Pagkamatay ni Amos, di pa man capable si Thutmose III nga mamuno. Kaya kinuha ito ni Reyna Hatshepsut at siya ang nag-rule at or namuno sa bagong kaharian. At nung nasa saktong edad na si Thutmose III, binawi niya ang trono mula sa kanyang pangalawang ina or sa kanyang auntie na si Reyna Hatshepsut. Pang-apat na namuno sa bagong kaharian ay si Amenhotep the Fourth or kilala rin bilang si Akhenaton. So, pinakilala niya ang Diyos na si Aton, ang Diyos ng araw, kabutihan at katotohanan na naging simula ng paniniwala sa isang Diyos at sinasabing kauna-unahan sa daigdig na may monotheistikong paniniwala. So, 'di ba kapag maraming Diyos, polytheismo, kapag isa lang, monotheismo. So, 'di ba sa Griego, ang kanilang Diyos ng araw ay si Ra. So sa Egypt naman, Greece, Egypt, sa Egypt naman, ang pinaniniwalaan nilang Diyos ng araw ay si Aton. Di ni si Ma'am Alwela. Diyos na si Aton. So, pinalitan siya ng kanyang batang manugang na si Tutankhamen. Pagkamatay ni Akhenaton, pinalitan siya ng kanyang in-law na si Tutankhamen. At pagkamatay naman ni Tutankhamen, sumunod si Ramesses the First. So, sa pagkamatay ni Tutankhamen, sumunod or ninpuli si Ramesses the First. Ang pakikipagtunggali sa mga Hittite ay ang pinagtuunan niya ng pansin. Ano nga ang naimbento ng mga Hittites? Naaalala niyo pa ba? 'Di ba sila ang nakaimbento ng bakal. So mahirap katunggali ang mga Hittites dahil advanced ang kanilang mga weapons. Pero sinubukan ni Haring Ramesses the First na talunin ang mga Hittite.
So, sumunod kay Ramesses the First ay si Ramesses the Second. So, siya ay nagpatayo ng magarang monumento ng Abu Simbel, naglunsad ng pakikipagdigma laban sa mga Heteo, at nakapag-asawa ng prinsesang Heteo matapos ang pakikipagsundo sa mga ito. Ipinagtanggol ang kaharian mula sa mga mananalakay sa Tagalibya at Syria. So, ang kaharian ng Ehipto ay unti-unting humina at nagkawatak-watak, kagaya lang din ng imperyong, I mean, ng mga kabihasnan sa Mesopotamia, di ba? Sila ay unti-unting nagkawatak-watak at bumagsak at napasakamay ng mga imperyong Persyano. Ganun rin ang nangyari sa Egypt. So, unang nakasakop sa kanila ay ang Assyria noong 670 BCE. So, di ba Assyria, yan ay imperyo ng Mesopotamia. Pero ang Assyria ay nasakop ng Chaldea at ang Chaldea ay nasakop ng Persia. So, sunod na sumakop sa Egypt ay ang Persia. 'Di ba, ang mga namuno sa Egypt ay sila Darius the First, Cyrus the Great. So, si Alexander the Great ay isa ring mananakop, ay isang pinuno, emperador ng Persia at nagawa rin niyang sakupin ang Egypt. So, sumunod sa mga Persiano ay ang mga Romano at mga Ingles. At doon nagtatapos ang mga imperyo or dinastiya at imperyo sa Egypt or kaharian ng <laughs> Ehipto. So if you have questions, feel free to message me. I will be answering your questions, and this will be one of the coverage of your exam. So coverage is from Mesopotamia, Indus, China, Egypt, and mga kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan. I will be sending the other lesson later. Bye.